Yeah, yeah, yeah!
Ako yung batang lumaki sa grupong di nyo kilala. Sumisindi patago, kitang-kita sa mata, di nahiligan lumabas kasi taong mapanghusga. Konti na lang kaibigan, puro tunay na sila, puro tunay na sila kahit ika'y nakatalikod. Kompleto to lahat, may damo na sinusunog, pulang-pula ang mata. Tapos tawa pa ng tawa, yung isa palong-palo, di na rin makahinga, di na rin makahinga sa binigay nyo na tiwala. Pasensya na kayo kahit di pinagpala. Sinulat kong kanta gamit lapis at papel. Pasensya na kayo kung wala pa akong level. Wala pa akong level sa sinulat kong istorya. Lahat kasi dito puro tarantado. Dito sa hood ko bawal ang bato. Kasi nga pag nalaman ko ng grupo ko.
South Sea, lahat dito ay balagbag. Huwag mo nang ipilit na dito ilapag. Baka abutan ka na lang nila sa lapag. Huwag kang makulit, baka makita mo si God, prra. Matuto ka ng rumespeto, hoy. Hindi ka lasing para dito ka magmaoy. Yung alak ilagay sa tiyan, hindi sa ulo, boy. Hindi na yung pwedeng ganyang astahan dito, hoy. Dapat marunong rumespeto, lalo na nandito ka sa aming baryo. Bawal ang pagago-gago dito, men. Sasamain ka pag di mo kinaya. Umalis ka na lang dito sa amin, boy.